Yo, what's up mga idol? Magandang hapon, ayan, at uh, balik negosyo na naman tayo kahit na medyo maulan-ulan na naman. At uh, alas tres ng hapon mga idol, ayan, at kasama natin yung ating uh, magandang tindera, si Mama Sel. Ayan, <laughs> ayan, at uh, busy-busy siya sa kanyang uh, niluluto. Yun nga, at medyo naubusan na siya ng gas. So doon siya sa loob na nagluluto kasi naubusan na naman siya ng gas. Ayan. So yung ginagamit namin dito ay super kalan na pangluto mga kapapa. So ayan, meron nagpapaluto sa kanya ngayon. Ayan. Ng uh, french fries saka kikiam. So ayun, kanina nagkabit kami ng trapal. So ito mga ka- kapapa, yung kinabit namin kanina. Hindi ko lang na-vlog kasi nga maulan. So walang cameraman. Kaya ito mga kapapa, papakita ko sa inyo. So ito mga kapapa, yung nabili namin kanina sa palengke na trapal at saktong-sakto nakakuha kami ng kasukat dito sa tindahan. Ayan, at uh, nagpatulong ako sa anak ko dyan kanina na may kabit dito. So ayun na nga mga kapapa, at naikabit na natin. At na nakapag-display na rin kami ng aming paninda. Meron tayong kikiam, squid ball, fish ball, french fries, siopao, siomai. Ayan, so ayan lang ang mga paninda natin ngayon. Pero sa ngayon mga kapapa ay wala pa tayong uh, customer kasi nga eh kadi-display lang namin. So ayun, maya-maya ng konti mga kapapa ay uh, magkakaroon na rin ng customer dyan. At sa awa ng Diyos ay nakakaubos naman si Mama Sel. Nakaka-sold out naman siya sa maghapon hanggang alas sais. So ayan na nga po siya mga kapapa, at nakasuot na siya ng kanyang apron. <laughs> Ayan. At uh, ayan, busy-busy na siya at inaayos niya na yung kanyang lutuan sa loob kasi nga ay naubusan kami ng gas na pa ginagamit niya sa super kalan, kaya doon na siya sa loob nagluluto. So ito na mga kapapa, at meron na tayong uh, customer na bumibili. So ayan mga kapapa, at yung bunso kong anak dyan yung nag uh, uh, aasikaso sa aming mga customer ngayon. Napakabait ng bunso ko ngayon at uh, nandito siya sa bahay at wala sa computeran. <laughs> Ayan, kasi yung bunso ko na yung mga kapapa, pag walang pasok ay, ay lagi na sa computeran yan. So pag umuwi yan minsan eh gabi na. So ito mga kapapa, samahan nyo kami at uh, tuloy lang ang ating uh, negosyo kahit na maulan-ulan. So ingat-ingat mga kababayan, at medyo maulan tayo ngayon dito sa Pilipinas. So tara mga kapapa, samahan nyo kami sa aming uh, pagbibisnis. Let's go!
Mana sa ama, tatlong barkong maasahan talaga. Tindahan ko'y sari-sari, may umpukan, parang isang kwentong pang-teleserye. Mura na at sari-sari pang itinitinda, pero ang tanging nais ko ay kayo'y mapasaya. Papaboy kung ako tawagin ng simpleng you Tober na nagpapakilala, content ko'y iba, iba. Mga baser ko ang dami nila. Di pa sikat, pero kilala na hi, hi.
Sa ating mga subscribers at viewers, maraming maraming salamat sa inyong suporta at panonood. Sa ating mga member channel, maraming maraming salamat. God bless all and kita-kits tayo sa susunod. Bye!